Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Mahigit 2.2 million pesos reward ipinamahagi sa mga most wanted informants. 7 million pesos halaga ng shabu nasamsam sa buy-bust operation sa South Cotabato. Tatlo patay sa banggaan ng multicab at fuel tanker sa Cotabato.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang makabuluhang pagkilala ang isinagawa ng Philippine National Police sa Camp Crame nitong Hunyo 13, 2025. Pinangunahan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III ang seremonyal na paggawad ng kabuuang 2,295,000 pesos na gantimpalang salapi sa mga individual na nagbigay ng mahalagang impormasyon na naging susi sa pagkakaaresto sa mga wanted persons na sangkot sa mga mabibigat na krimen gaya ng paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act, murder, rape, theft, estafa, arson, illegal possession of firearms at kidnapping. Sa kanyang talumpati, nagpaabot ng taos-pusong pasasalamat si General Torre sa mga matapang na mamamayan at katuwang ng pulisya. Isang malaking tagumpay laban sa ilegal na droga ang naitala sa Region 12 matapos masabat ang higit 1 kilo ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Polomolok, South Cotabato, kamakailan. Ikinasa ng RPDEU 12 ang operasyon sa National Highway Purok Makisama A, Barangay Siluway 8. Naaresto si alias Usi, 32 anyos, may asawa, fish vendor at residente ng Dalican BARMM matapos bentahan ng 60,000 pesos halaga ng shabu ang isang undercover agent. Na-recover mula sa kanyang sling bag ang karagdagang 20 pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng higit 1 kilo. Tinatayang aabot sa 7 million pesos ang street value ng droga. Nahaharap ngayon si Usi sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isang trahedya ang yumanig sa bayan ng Aleosan, Cotabato kahapon ng hapon Hunyo 13. Tatlong katao ang nasawi matapos magsalpukan ang isang multicab at isang fuel tanker sa Barangay San Mateo. Bandang alas 4:30 ng hapon nang maganap ang aksidente sa tapat mismo ng Aleosan National High School. Ayon sa inisyal na ulat ng pulisya, mabilis ang takbo ng multicab at nawalan umano ng kontrol dahilan para bumangga ito sa kasalubong na fuel tanker. Wasak ang unahan ng multicab at bahagyang tumagilid ang tanker dahil sa lakas ng banggaan. Tatlong sakay ng multicab ang agad na binawian ng buhay sa mismong lugar ng insidente.
Patuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang tunay na sanhi ng salpukan kung ito ba'y dahil sa human error o problema sa preno. Panawagan ng lokal na pamahalaan sa mga motorista, maging alisto sa kalsada, buhay ang nakataya. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.